What's up, neighbors? Ayun. So guys, ayun, maglilibot ako ngayon sa Palayan City. At hindi lang yung kakain ako sa D-Checkpoint. At ilang beses na nga din pala ako kumain sa D-Checkpoint ngayon. At ngayon kakain ako ng lugaw doon. Ako nga lang mag-isa ngayon, wala akong kasama ngayon. Pero okay lang. So yun guys, update nyo lang kayo mamaya. Guys, ayan, dadaanan ko ulit itong tulay na to. Ayan. Pinaghati ng ano, Kabuba na at Palayan City. Ayan. Ito yung bagong tulay guys. Ayan, ito yung dating tulay. Dito tayo dadaan. Ayan. So yun guys, dati na-vlog ko na rin pala yung checkpoint na ilang beses na rin ako kumain doon. Pero ngayon kakain ulit ako. Ayun. So sasama ko din ng libot, ganyan. Ayan. Nandito na ulit ako sa Palayan City guys. Ayan. Happy birthday nga pala sa isang kasama namin kay Rosel. Ayan. Happy birthday sa iyo, G. Ayan. Ito na tayo sa Palayan City. Ayan, may huli nga pala dito. Ayan. So yun guys, nandito na nga pala. In-order kong lugaw. Ito, 12 pesos lang to. Tingnan nyo guys. Puno siya, tapos unli pa siya. Kahit ilang beses kayong umulit, pwede. Ayun, mabubusog at mabubusog talaga kayo dito. Kaya dito ko lagi kumakain ng lugaw kasi ayun, unli nga, ayun, napakasarap din ng lugaw nila. At meron din sila dito na lomi, yan, mango graham. Ayan, tapos mga pwede kayo kumain dito. Marami din mga klaseng ulam dito, kambing, mga baboy, at iba-iba pa yun. Kaya itong di checkpoint na to, ilang beses itong binalikan, mga na-vlog ko na rin dito. Nauna nga yun, may lugaw nga, tapos mango graham, lomi, tapos ngayon ito ulit. Kaya yun guys, kung ako sa inyo, dito na kayo kumain sa Palayan City. Ayan, marami kayong makikita dito guys. Ayan, ayan guys, oh, lalagyan na lang natin siya ng bawang. Ito paminta guys. Uy. Uy guys. Ay, mali. <laughs> Yan, binuksan ko na siya guys. Yan, binuksan ko na siya guys. Kasi hindi siya makaano. Uy. Ayun, toyo. Ayan. Ayan siya guys, oh. Ayan, ito, 12 pesos lang guys. Meron ka ng unli lugaw kahit ilang beses ka pang umulit, pwede daw dito. Yung pera lang yung ano, nasa, itong in-order nyo ay lomi, ayun. <laughs> Hindi na yun unli, iba na yun. So yung next target ko ay yung Kuya Mars nga pala sa Pangatian. Tetesting natin yung pupuntahan natin yun. Kaya next ko target guys yung Kuya Mars yun. Kainan din siya guys, kambingan ganun. Tapos may mga lomi din siya, lomi, ganyan. Tapos lugaw. Ayun, marami, marami, marami pa. Ayun. Ngayon pagkatapos ko dito guys ay lilibot ako sa Palayan City. Ayan.
Alam niyo naman guys yung ano ko, content ayun, travel, tsaka pagkain, ganyan. Kasi marami din nagtatanong sa akin, marami nagchat-chat, marami nagko-comment, bakit daw umalis na daw ba ako kay Sob 150, babalik pa ba ako kay Sob 150. So yun guys, sasabihin ko sa inyo, hindi ko pa alam kung kailan pa ako babalik kay Sob 150 at bakit ako umalis kay Sob 150, ayun. Tapos, ako talaga, gustong gusto ko talaga kila Sob 150 tumira at gusto ko sila makasama sa mga vlog-vlog ganyan. Ayun, natupad na may mga pangarap ko. Na-vlog ko din yun, ilang beses ko na-vlog yun. Yung mula day number 1 hanggang day number 8. Ayun, na-vlog ko yun. Pero pa yung mga nagpupunta ako kila Sob noon kahit umuulan eh, hindi ko na i-vlog ayun. Marami ilang beses ako yun, mga nasa 3 linggo o 2 o 3 linggo siguro ako nagpupunta kila Sob bago ako makuha ni Sob 150. Napakabait nila. Ayun, lalo-lalo na si Sob. Ayun, niregaluhan pa ako ng cellphone ni Sob 150, ganun. Kaya nagpapasalamat ako kay Sob 150. Ayan, kainin na ito guys yung lugaw. Ayun, masarap na may lugaw nila dito guys. So yun guys, update nyo na lang kay mamaya pag nayari na ako. Guys, andito nga pala ako ngayon sa Palayan City at meron nga pala dito mga solid supporters ni Sob 150 at solid supporters. Kaya papakita ko nga pala sa inyo sila guys. Ayan guys, oh, ayan. Ayan sila yo, ayan. Ayun pa yo guys, oh, ayan sila. Ayan, ayan, mag-ingat kayo sa pag-uwi nyo. Ayan, maraming maraming salamat sa suporta nyo. <laughs> Guys, naglilibot na nga pala ako ngayon sa Palayan City at may mga makakasama nga pala ako dito at solid supporters nga sila ni Sob 150. Ayun nga pala kanina, pinakita ko nga rin pala sila sa inyo kanina. Ito nga pala sila guys, so ayan oh. Ayun, ayan sila guys, ayan. Ayan oh. Ayan. Sila ngayon makakasama ko maglibot dito sa Palayan City kasi tiga dito din sila, yun guys. Nakilala ko, ayun daw Ser Jhomel daw, ayun, pwede daw ba sila maisama sa content. Sige ka ako, sasama ko sa content, ayun. Ayun sila guys. <laughs> Oh, apat. So ayan, bit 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 ko na rin bike ko, hindi na ako nakakapag-bike. Ayan. So yun guys, naglibot na nga ako dito sa Palayan City at kasama ko pa rin pala yung mga bata kanina dito at sinamahan nila ako maglibot dito para ilibot sila dito at nakilala nila ako na kay Sob 150 daw ako at lagi din daw nila ako pinapanood, Ser Jhomel, at tawag na rin nila sa akin na yung bagong pangalan ay 150. Ano kaya pangalan ko na lang kaya sa vlog ko ay 150 kaya, kasi so napapanood nila ako kay Sob 150. Papakita ko sila sa inyo ngayon, kasama ko sila maglibot. Guys, ayan sila yo. Ayan sila guys. Ayan o. Ayan sila guys. Ayan. So yun guys, maglilibot na kami dito sa Palayan City. Bye bye guys. So yun guys, yari na nga pala kami maglibot dito sa Palayan City at marami nga pala akong nakasama dito mga bata at supporters ni Sob 150. At nakilala nila ako, napapanood daw nila ako kay Sob 150. Ang dami talaga sumusuporta dito sa Nueva Ecija kay Sob 150 kahit di lang dito sa Palayan City at sa ibang lugar, kahit sa amin kilalang kilala si Sob 150. Dito nga tinawag na ako na Sob 150 eh.
Nakita ko dito nagbabike, sabi nila sa akin, 150, 150, 150, puro 150 yung tinatawag nila sa akin. Pero may nakakilala din sana solid supporters ko, sinatawag din ako, Ser Jhomel. Ayun, yung mga bata kanina kasama ko, ayun, sila yung mga tumawag sa akin, 150, ganyan, Ser Jhomel. Ayun, sinama ko sila sa vlog, ayun, para mapanood din daw nila yung sarili nila sa vlog. Ayun, kaya sinama ko sila. So yun guys, hanggang dito na nga lang pala yung video ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye bye.